Aries. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eight at number twenty-one. Para sa three digits, number three, number six, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number five, number twelve, number twenty-seven, number fourteen, number thirty, at number forty-two. Taurus. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number ten at number twenty-five. Para sa three digits, number two, number eight, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number nine, number eighteen, number thirty-one, number seven, number twenty-six, at number thirty-nine. Gemini. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number twelve at number three. Para sa three digits, number four, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number two, number eleven, number twenty-eight, number fifteen, number thirty-six, at number forty. Cancer. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seven at number twenty-three. Para sa three digits, number one, number seven, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number six, number fourteen, number thirty-two, number nineteen, number twenty-one, at number thirty-eight.
Leo, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number five at number eighteen. Para sa three digits, number three, number four, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number one, number thirteen, number twenty-four, number twenty, number thirty-three, at number forty-five. Virgo, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nine at number twenty. Para sa three digits, number two, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number three, number seventeen, number twenty-nine, number eleven, number twenty-two, at number thirty-seven. Libra, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number twenty-two. Para sa three digits, number one, number six, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number four, number eighteen, number thirty, number twelve, number twenty-seven, at number thirty-nine. Scorpio, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number nine. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number seven, number sixteen, number twenty-eight, number fourteen, number twenty-five, at number forty-one. Sagittarius. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number six at number ten. Para sa three digits, number two, number four, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number eight, number nineteen, number twenty-three, number fifteen, number thirty-one, at number forty-two. Capricorn. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number thirteen at number twenty-one. Para sa three digits, number one, number seven, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number five, number fifteen, number twenty-two, number ten, number twenty-nine, at number thirty-seven. Aquarius. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number eleven. Para sa three digits, number three, number six, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number two, number fourteen, number twenty-four, number seventeen, number twenty-six, at number forty. Pisces. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number sixteen at number three. Para sa three digits, number two, number five, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number nine, number eighteen, number twenty-one, number eleven, number twenty-eight, at number thirty-five.